Naninimbang pa ang grupo ni Senador JV Ejercito kung sasali sila sa minorya sa Senado. Ipinaliwanag din ni Ejercito ang dahilan ng hindi nila pagdalo sa dinner sa Malacañang. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
I still feel bad about ano, mahirap naman makipagplastikan, no? Sabihin makipag sikat tayo na ating masakit, no? Masakit pa eh.
Yan ang sagot ni Senator JV Ejercito nang tanungin siya sa programang Story Ko ng One News kung bakit hindi siya sumama sa get-together ng mga senador kasama sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos.
Maamoy man ako pero nasaktan ko because I know for
Wala rin dyan sina Senators Nancy Binay, Sonny Angara at Joel Villanueva. Sila ang mga hindi pumirma sa resolusyong palitan si Senador Migz Zubiri bilang Senate President. Paliwanag ni Ejercito, baka maging awkward lang kung dumalo sila.
Napakahirap naman makipag small talk doon sa mga taong alam mong nagtanggal sa iyo sa pwesto.
Senyales na ba ito ng pagkakaroon ng independent minority?
The minority has been talking to us. Si Minority Leader Koko Pimentel, sabi niya, welcome na welcome kayo dito kung gusto niyo. So that will be a big number.
Yung dalawa biglang magiging 9.
Kung sakasakali, from number to minority, magiging 9.
Yes.
So we're still weighing things. Hindi naman ibig sabihin pag nag-minority kami ay opposition na kami at galit kami sa administrasyon.
Sakto namang nakabreak ngayon ang sesyon sa Kongreso. Pero plano raw magkita nina Senate President Chiz Escudero at House Speaker Martin Romualdez. Pag-uusapan nila ang priority bills na tatalakayin pagbalik ng regular na sesyon sa Hulyo. Una sa inaabangang agenda ang Economic Charter Change na nakabinbin pa ngayon sa Senado.
Sabi ko sa kanya, mag-usap at magkita kami sa darating na linggo marahil para mapag-usapan una sa lahat ang relasyon ng Kamara at ng Senado.
Kabilang sa kondisyon ni Escudero na tigilan ang palitan ng patutsada bago ang diskusyon sa Chacha. Matatandaan kasing tumabang noon ang relasyon ng Senado at Kamara nang isulong ang People's Initiative. Ayon sa bagong Senate President, malabo munang umusad ang pagdinig sa Senado sa Economic Chacha dahil nag-resign si Senator Angara bilang chairman ng Subcommittee on Constitutional Amendments na may hawak ng Economic Chacha. Bukas naman daw si House Speaker Romualdez na makipag-usap kay Escudero, pero titingnan pa rin daw ni Romualdez ang kahihinatnan ng meeting nila.
Yan ang pinakamaganda sa demokrasya. Lahat yan pwede pag-usapan, ipupulong-pulong natin, makafocus tayo.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.